So yun, what's up mga tropa? Doon sa mga nagtatanong ng bagong automatic ng Kawasaki Brusky. So ito na yon mga tropa, ito na yung mga inaantay nyo na Brusky 125. So ito mga tropa, ang napansin ko lang dito sa motor na to ay halos kahawig siya ng Honda Click. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo, sa harap, sa headlight, at saka dyan sa mga panggilid niya na fairings. So maganda na rin yung sa disc niya mga tropa, sa preno niya. Pati yung mags niya, quality naman siya, makikita naman na matibay. So dun sa mga gustong kumuha ng ganitong motor, ito na yung inaantay nyo mga tropa. Ayan. Ito yung design niya. So may kulay red pa to mga tropa at saka yung ibang kulay niya. So ang napansin ko lang din isa pa dito mga tropa is wala siyang side stand sensor. Kagaya nung compare natin sa ibang automatic na motor na merong side stand sensor. At saka hindi siya, wala rin siyang coolant mga tropa. Wala siyang radiator na nakalagay, wala siyang yung pinaglalagay natin ng mga coolant tropa. Tapos yung ito, sa compartment naman niya, maganda naman, goods. Marami tayong pwedeng ilagay na gamit. Eh, malaki rin yung compartment niya. Tapos sa bandang panel natin mga tropa, and itong side na bulsa niya medyo mababaw lang. So hindi tayo pwede basta maglagay ng gamit natin kasi possible pwedeng mahulog. Tapos yung panel niya, naka-analog siya mga tropa. Analog type, maganda rin siya, goods. Okay yung fit ng kaha niya, maganda. So dun sa mga gustong kumuha nito, ito na mga tropa. Ito na yung design niya. Tapos abangan nyo sa sunod na vlog ko mga tropa. Bubuksan natin to mga tropa, yung makina, yung mga panggilid niya, yung FI na design niya, kung ano yung itsura ba nito, kung ano yung design, kung ano yung part na mga nakalagay sa loob niya. Yan, abangan niyo yan sa next vlog ko mga tropa. Ito na yung itsura niya, yan. Napaka-pogi mga tropa. So hindi naman maglalabas si Kawasaki ng motor na kumbaga sabihin natin mabilis masira. So ito na mga tropa, yan. All goods siya, napakaganda ng Pagkaka-design sa kanya, fit yung kaha niya, mukha namang matibay. Saka yung mags, ayos na ayos din. Goods na goods to pang long ride. <clears throat> Mukha namang matibay. Maganda, maganda ang pagka-design niya. So yun na lang mga tropa, hanggang dito na lang tayo at sa sunod na vlog ko, abangan nyo, bubuksan natin yung makina niyan, yung pang CVT niya, sa throttle, sa FI. Tignan natin lahat kung ano yung mga nilalaman ng Brusky na motor ng Kawasaki. So napakaganda nito. Abangan nyo na lang yung susunod na vlog ko para dito mga tropa. Hanggang doon na lang tayo mga tropa, at yung mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, pasubscribe naman ako mga tropa para lagi kayong updated sa mga next video ko pa. Peace out.